Lagi ko sinashare sa inyo kung ano yung mga normal na pwede makita sa isang newborn. Pero hindi ko pa na-share sa inyo kung ano yung mga nakikita sa balat which is normal lang sa isang bagong silang or sa isang newborn. So pag-uusapan natin dito, itong 10 favorite ko na normal lang sa isang newborn. Ang tawag pa rin natin dito is normal variant. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. So kung kayo po ay expecting first-time mommy or a first-time mom na mayroon newborn, para sa inyo po itong video na ito. So first normal variant sa isang newborn is acrocyanosis. It is characterized by painless bluish discoloration of hands and feet caused by spasm of the small blood vessels within the skin. So normal po ito after birth dahil hindi lang maganda yung circulation ng blood ni baby. Dahil nga kalalabas pa lang niya, tapos medyo malamig, eh nag-a-adjust pa yung kanyang circulation, kaya ganyan po ang itsura ni baby, which is normal lang at hindi naman ito harmful. So, paano ito mawawala? Again, just give it time and kailangan ma-thermoregulate lang ng maayos si baby at pediatrician na po ang bahala dyan. Number 2 na normal kay baby is neonatal acne. So, ang neonatal acne, madalas ito sa newborn and normal pa siya at walang gagawin. Ang cause nito, ang sabi, iba-iba yung cause katulad ng increased sebum excretion, pwedeng stimulation of sebaceous gland by maternal or neonatal androgen, and colonization of sebum gland by Malassezia species or yung mga fungi. Question po dyan is, yung po bang pagkikiss kay baby nagko-cause ng neonatal acne? Well, ang affectionate kissing kay baby is hindi naman talaga nagko-cause ng neonatal acne. Kaso, very sensitive kasi ang skin ni baby. So, yung kiss lang na infected yung nag-kiss ng bacteria or kaya fungi, tapos samahan mo pa ng bigote ni daddy, at kapag na-touch yan, tapos sensitive yung skin ni baby, possible na magkaroon nga ng neonatal acne si baby. Next question is, makakatulong po ba yung breast milk sa neonatal acne ni baby? Ang answer po talaga dito is hindi. Dahil there is no scientific evidence na nagsasabi na pwedeng matanggal ang neonatal acne using breast milk. Pero, I myself, ginamit ko po ito sa aking dalawa kong anak nung nagkaroon ng neonatal acne, ang panganay ko at yung pangalawa. Nawala naman eventually. Actually, one day lang ng pagpahid ng breast milk dun sa neonatal acne nila, kinabukasan wala na. And then I found out, yung mga ibang mommies na naka-experience nito, gumamit din sila ng breast milk. At fortunately, nawala naman kinabukasan. So, I would like to ask the viewers kung Meron ba kayong experience nagmamit ng breast milk sa neonatal acne baby? So, i-comment nyo po sa ilalim kung ano po yung experience nyo sa breast milk. Number 3 na normal variant is Harlequin phenomenon or yung Harlequin color change or yung HCC. So, ganyan po yung itsura. Medyo nakaka-alarming, medyo matatakot ka, pero normal pa din po yan sa baby or sa neonate. Nangyayari po ito sa isang normal healthy newborn at ganito po ang itsura niya. Nakakatakot siyang tignan pero we just have to reassure the parents na this is a benign condition. It should not be confused with Harlequin fetus, which is a serious and rare form of congenital ichthyosis. Ganito po ang itsura ng congenital ichthyosis. Rare condition na po yan at hindi yan normal. Itong HCC, mabilis lang po ito at kailangan lang din siyang i-thermoregulate gaya nung sinabi ko dun sa acrocyanosis. Ang itsura po nito is kalahati po ng katawan ni baby is maputla at kalahating katawan naman nito ay mapula. So ang cause nito talaga is gravity. So kung saan yung dependent part ni baby, dun po yung part na mapula siya. Kasi dun na pupunta lahat ng blood. The exact etiology of this is unknown, pero the current evidence says na merong hypothalamic immaturity ang isang newborn. Kaya nagkakaroon ng HCC. Hindi po lahat ng newborn ay magkakaroon ng ganito. Siguro mga nasa less than 20% lang. Fourth normal variant is lanugo. Ito po yung mga maliliit, maliliit na buhok na makita kay baby kapanganak niya. Ang lanugo is a soft fine hair covering the fetus while inside the uterus. Normal pa rin siya kapag nakita nyo to sa baby kalabas niya. One of the parameters that we look is yung lanugo. Nakita namin or malaman namin dito kung gaano ka-mature si baby paglabas niya. Kapag marami pa siyang lanugo, ibig sabihin nasa 38 weeks below pa siya. Pero kapag wala na siyang lanugo, medyo mature na talaga siya. Nasa 38 weeks and above na si baby. Next normal variant is milia. Ang ibang tawag dito ay milk spot or small white bump or cyst na ang itsura nito is a tiny white elevated spots in the skin. Usually makikita nyo yan sa ilong ni baby or sa mukha din, pero kadalasan sa ilong. Ang inaakala ng iba is neonatal acne ito, pero makikita nyo naman sa picture na magkaiba po ang itsura nila. Again, wala din tayong gagawin dyan at hayaan nyo lang siyang mawala. Next normal variant is cutis marmorata. It is characterized by the appearance of reticulated or livedoid purplish mottling of the skin. Nagkakaroon ng ganito dahil sa lamig, sa malamig. Kaya kapag sinias or baby or no, kahit normal delivery, papansin nyo na pinapatay talaga yung aircon. Pag nagkaroon ng ganyan si baby, yung itsura ng ganyan, ibig sabihin kailangan maalarma na Ang isang medical doctor or kahit yung mommy kapag napansin niya dahil malamig ang environment niya. So kailangan magkaroon na ng action para mawala agad yung ganitong itsura ni baby. Kasi physiologic response po yan ni baby dahil nga nagkakaroon ng vasomotor instability. So yun yung way niya para malaman natin na hindi ganyan dapat ang temperature kasi dapat ang temp niya is nasa room temperature lang. Next, normal variant is caput succedaneum tsaka cephalhematoma. So pinagsama ko na lang yung dalawa pero hindi ibig sabihin pareho lang po ito. Magkaiba po ang caput tsaka cephalhematoma. Pero both of them, nangyayari po yan sa ulo. So ang caput succedaneum, nangyayari po yan dahil tumatagal po yung labor ni mommy. Tapos yung kanyang ulo, doon na siya dun sa birth canal. Dahil hindi pa nagsasara yung bunbunan ni baby, nagpo-form po yan, humahaba siya. Labas ni baby kay mommy, makikita nyo, mahaba na yung ulo niya. Which is harmless po ito, wala po tayong gagawin. Pero yung cephalhematoma, ang nangyayari naman dyan, namumuo naman yung dugo dun sa part ng ulo ni baby. Nabugbog po yan. Dahil din sa very eventful na delivery, hindi niya masyado naire, nagkaroon ng force, pero benign condition pa rin. Kailangan ito ma-distinguish sa subgaleal hematoma, which is very dangerous kasi kailangan ma-monitor po yung subgaleal hematoma. Hindi ko na po yun i-elaborate. Basta itong caput tsaka yung cephalhematoma, mawawala din po ito. Wala po tayong gagawin. At mas matagal matanggal ang cephalhematoma. Aabot po yan ng 6 weeks or more pa. Ang caput naman, mawawala naman yung pagkahaba ng ulo ni baby, siguro mga 1 month. Next normal variant is salmon patch, or yung ibang tawag nito is nevus flammeus or nevus inflex. Is a common congenital capillary malformation that is usually found in the midline. Nakikita ito 50% sa mga newborn, tapos mga matitimbang na bata din, or sa mga post-term, at sabi daw usually sa mga babae. Lalong lumilitaw po ang salmon patch kapag umiiyak si baby or nagkakaroon siya ng lagnat or mainit yung temperatura or may sudden change sa temperature. Nakikita ito madalas sa batok, sa eyelid, sa glabella o tsaka sa may bandang puwetan. Nawawala din naman ito after first 2 years. Wala po tayong gagawin sa salmon patch. It needs to be distinguished from cutaneous capillary malformation, yung port wine stain. Or makikita natin dito, red po yan. Minsan na-diagnose natin yan, hemangioma. Pero marker po ito na merong Sturge-Weber syndrome si baby. Next normal variant is Mongolian spot. Isa din ito sa mga paborito ko kasi parang namang more than 50% ng mga newborn may Mongolian spot. Pati na rin ang mga anak ko meron ganito. Ang problem sa Mongolian spot, yung melanocyte or yung cell na may daladalang melanin. Nagkakaroon ng Migration failure dun sa melanocyte, which is hindi ko na <laughs> sasabihin sa inyo kasi very technical na po ito. Basta ang kailangan nyo lang malaman, nawawala din po ang Mongolian spot. And last normal variant is erythema toxicum neonatorum. Very mahirap yung kanyang name, pero sige, gawin na lang natin siyang ETN. So ganyan po yung itsura ng ETN. Actually, paiba-iba po yung itsura niya and yung exact etiology din niya is unknown. Ang mahalaga is benign condition lang yan at wala pong gagawin. Clinical lang po ang diagnosis, basta't makikita lang namin siya. Pero kung gusto niyo pong i-confirm, ipapabiopsy yan. Pag ni-biopsy yan, 50% meron niyang eosinophils. Yan yung nakikita sa may mga allergy. Pero wala po tayong gagawin dyan. Wala po ipapahid or walang iinumin na gamot. Yun na pala yung last. So sa mga 10 kong sinabi, hindi po lahat ng newborn magkakaroon ng ganito. Lahat po ng yan, benign condition lang, kaya ang tawag dyan is normal variant. Magkakaroon pa po ako ng part 2 nito dahil marami pong normal na makikita sa isang newborn. Pero ito na muna at kung nakatulong po sa inyo to, please like the video, share, and subscribe again. Thank you!